Puh! Pwede tayo mag-usap? Ha? Pwede tayo mag-usap? Sagot! Pwede tayo mag-usap? Ha? Pwede tayo mag-usap? Pwede tayo mag-usap? Kinakausap kita. Huwag mo akong tinititigan, ha? Pwede tayo mag-usap? Mag-usap tayo, ano? Puh! Mm. Hindi ka makapag-usap sa akin. Sige, tignan mo. Puh! Pwede tayo mag-usap? Ha? Pwede tayo mag-usap? Kinakausap kita. Bakit? Anong problema? Ha? Pwede tayo mag-usap? Bakit ginagambala niyo to? Di ba nag-usap na tayo dati na pa, hindi niyo nagagambalain to? Ha? Ha? Di ba? Bakit binabalikan niyo? Anong problema? Ha? Hindi niyo pa pwedeng arihin to? Ha? Hindi niyo pa pwedeng arihin to, tao to. Hindi niyo to ka kauri, ha? Lilisanin niyo to, ano? Sagot! Sagot! Maglalaban tayo, sige. Tignan natin. Tigas nyo. Ito mo. Gusto kita makausap. Pag di ka sumagot, tignan mo. Mag-uusap tayo. Mag-usap, ha? Ang dami mo kung ano, ha? Makipag-usap ka sa akin, ano?
Ayo.
Ayaw mo? Subukan tayo? Magsubukan tayo? Ano? Magsubukan tayo? Hindi mo madadaan sa ganyan. Tandaan mo yan. Hindi mo madadaan sa ganyan, ha? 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 Lilisanin mo to? Sagot! Lilisanin mo! Ayaw mo? Sige, tingnan natin tigas mo.
Yan. Yan tayo mag... Uh, sige. Isang tanong, isang sagot. Lilisanin nyo to, ano?
Oo.
Puh! Oh! Lilisanin nyo, ano? Ha? Ha? Ilan kayo doon? Ilan kayo dyan? Ilan? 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 Ilan kayo?
Dalawa.
Hindi nyo ba talaga lilisanin to? Ha? Kinakausap kita. Ha? Gusto niyo talaga ng parusa? Yung Metatron. Puh! Oh! Lilisanin niyo to, ano? Ha? Ha? Sumagot! Lilisanin mo to, ano?
Bilisan na!
Ha? Lalaban ka sa akin? Lalaban ka? Ha? Lalaban ka? Yeah, tignan natin tigas mo. Puh! Oh! Ipapalasa. <laughs> Hindi ako natatakot sa'yo kahit anong gawin mo. Gusto mo magparating ka pa rito ng mga pulutong mo? Ha? Ha? Ano? Maglaban tayo? Sige, yun ang gusto ko ang laban eh. Yung marami kayo, ako mag-isa. Subukan natin. Puh! Oh! Mm. Sige. Sige, subukan niyo ako. Haring araw, mula sa kitaasan. Puh!
Bitawan mo ako!
Oh! Wala akong pakialam sa'yo kahit ano ka. Maglaban tayong dalawa o papatayin kita dyan? Ha? Pasok. Pasok ka dyan sa katawan niyan.
Gising. Gising. Paano ito?
Mariana. Mariana.
Lumalaban.
Gising. Uy, sila. Gising na. Tubig nga. Tubig, tubig.
Tubig na.
Hindi malamig, malamig.
Pagod yan eh.
Napagod yan eh.
Ano hindi?
Mga pasaw eh.
Malamig o hindi?
Hindi.
Hindi daw, hindi. Ay, ay. Yeah.
Yan. Pagod yan.
Sino ko talaga? Feeling powerful. Ginagawa ko.
Ang dami naman ito. Hatiin mo lang.
Kita mo lang dami daw. Ano? Ay, nasa Sorsogon? Ano nga? Marili ko na. Laway na ba ako? Papalang, papalang.
Hindi mo man.
Ano? Tubig oh. Tubig.
Nakanggan ko pa nga.
Isa?
Lasang tubig.
Ang lasa ng tubig.
Tumamis? Tumamis ba? Sige, inom mo na yan.
Ano? Ano? Ano daw?
Kailangan tumamis yung tubig eh. Hindi pa pwedeng hindi. Ito yung ano, tapon niya to sa umaagos ah.
Maagos na tubig.
<clears throat> Yung mga ilog ng gano'n. Sige, painom mo. Ano yung pa?
Ano daw?
Isa pa.
Di sa kanal doon.
Ah.
Sa Talilong.
Sa may gym? Oo, sa may gym.
Doon sa gym, Talilong, umaagos na tubig eh.
Aka, tapos ko na.
Tapon mo na na.
Sisi ko. Ano?
Ito, susi ni kuya mo oh.
Ay, matulog sa
Ay, dalawa sila.
<clears throat> Okay na. Kaya ito. Kamusta pakiramdam?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Sige, sige lang.
Mapangling lang yun. Tapi, mapangling lang yun. Yung sumasanib sa kanya, kunyari okay siya.
Kaya titignan pa natin yan. Isa pa. <clears throat>
Ano?
Yung sa lam- lagyan mo sa salamin.
Isa pa. Pikit lang ah.
Ano daw? Ah, ano yan? Aray, straight yan. Kasi mo talaga na.
Mapangling lang oh. Mapangling lang oh, di ba? Marilo, panoorin mo. Ito, panoorin mo.
Binibidyo mo lang.
Hindi eh.
Ito video mo eh.
Ito, video mo. Dali, dali, video mo.
Hmm.
Lalo, panoorin mo.
Wala. Wala ba?
Laban.
Puh! Ay, puta!
Ah!
Di ba wala?
Tama!
Ay, hindi. Tignan natin tigas mo. Wala, di ba?
Sabi ko sa'yo, mapangling lang siya eh.
Puh!
Ah!
Hmm.
Ah!
Wala, di ba?
Ah! Tama ka! Ito nga, Jay. Tumatama. Makakuha ko siya. Ano ba?
Hindi mo makuha yan.
Makukuha daw niya si Yana.
Puh! Makukuha mo, ah. Puh! Ah! Natitigas mo. Di ba makukuha mo? Ah, di, kalabanin mo muna ako. Tignan natin tigas mo. Puh! Oh! Hmm, sige. <laughs> Hindi malilisanin, ha? Cox sancti Patri Benedicte, cox sacra sit milux, non plausit milux, Padre nostro eterna, non quam suade mei bana, sen mala quaelitas, et sebelium, per Christum Dominum.
Umayos ka!
Puh! Ah! Ah! Tingnan natin tigas mo. Sino lalayas? Lalayas ako. Gusto mo ikulong kita? Puh! Oh! Sige!
Bitawan mo!
Hindi ako natatakot sa'yo kahit maghaharapan pa tayo.
Cox
Ano ba?
Hindi ko na siya gagambalain!
Hindi, umalis ka.
Alas na yan.
Umalis ka.
Kukulong ka na namin.
Umalis ka dyan.
Bitawan niyo ako!
Hindi, hanggat hindi ka umaalis.
Puh! Oh, oh, sige. Kuto namin kita dyan. Arkanghel ng kalangitan.
Bitawan niyo ako!
Yo, hiyo.
Alis ka dyan na.
Hindi pa tapos.
Mapangling lang siya. Kaya mapangling lang. Kunyari okay na, pero hindi. Mapangling lang yan. Mapangling lang yung pumapasok, pumasok sa kanya.
Dalawa yun. Yung isa natapon. Di ba tapon?
Puh! Oh, hindi pa tayo tapos. Hmm.
Nandyan ka pa eh.
Hindi pa tayo matapos.
Alisin mo, alisin mo. Bumalik ka muna.
Aalis ka rito, ano? Ha?
Alis na!
Umalis ka.
Ay, wag mo ko. Sumisigaw ka. Ah, kaya hindi mo ma, ah, hindi kita hindi mo madadaan sa sigaw-sigaw, ha?
Bitaw mo!
Ha?
Kunin mo ako.
Puh! Oh. Ha? Ha? Bakit ayaw niyo umalis sa lugar na yun? Ha? Bakit ayaw niyo umalis sa lugar na yun?
Doon ako nakatira!
Eh, doon kayo nakatira, bakit ginagambala niyo to? Inaano ba kayo nito? Gusto mo putulin ko yung puno niyo ron? Ha? Gusto mo putulin ko yung puno niyo ron? Ha? Gusto niyo? Gusto niyo? Gusto niyo?
Ayoko!
Ayaw mo pala eh. Noong nakaraan dumaan ako ron, nakita ko na kayo doon. Hindi ko lang kayo pinapansin. Dahil alam ko, mapapakiusapan kayo. Ano gusto mo? Putulin ko yon?
Ayoko!
Ayaw mo pala eh. Kung kayo, hindi ko kayo pinakikialaman, ha? Huwag kayong mangangambala ng ibang tao. Ha? Gusto mag-usap tayo? Sagot! Ha? Mag-usap tayo?
Ha? Mag-usap tayo, ano?
Ayoko na!
Mag-usap tayo!
Ayoko na!
Eh, gusto ko pa eh. Anong gusto, ang pakialam mo?
Tigil na!
Ano magtigil na? Titigil lang ako kapag ito tinigilan nyo. Pero hindi ako titigil kapag ito hindi nyo tinigilan. Ha? Maglalaban tayo kahit hanggang saan tayo makarating. Tingnan natin kung mananalo kayo.
Bitawan mo ako!
Puh! Oh! Ah. Ha? Ha? Ano? Gusto ko... Ha?
Bitawan niyo na ako!
Ay, hindi kita bibitawan.
Alis ka muna dyan.
Sino yung kasama mo? Sino yung kasama mo isa? Sino yung kasama mo?
Anak ko!
Ano nangyari sa inyo?
Bae ka pala eh.
Bakit kasama mo anak? Ano nangyari sa inyo? Gusto kita makausap. Hindi mo madadaan sa sigaw. Gusto kita makausap. Anong ginawa niyo sa inyo? Nung panahon ng Hapon? Sabihin mo sa akin.
Binaboy nila ako!
Yung anak mo ang ginawa.
Binaboy nila ako!
Binaboy ka nila, pero hindi naman yung mga gumawa sa inyo, patay na rin.
Malo, panoorin mo. Malo, panoorin mo.
Naintindihan mo ba ba? Ha? Nung panahon yun. Iba na ang panahon ngayon. Huwag niyo sinasama yung panahon dati at sa panahon ngayon. Tandaan mo yun.
Kung gusto mo ng dasal, pagdadasal kita.
Ha? Kung gusto mo ng kaluwalhatian, mararamdaman mo yun kung kailangan mo ng dasal.
Kailangan mo ng ano, magpatawad sa sarili mo.
Kailangan mo ba? Tinatanong kita. Pamatahimik ng kaluluwa mo. Hindi yan ang tamang paraan para gawin mo sa kapwa, sa tao yan. Ha? Kung pagod ka na, sabihin mo lang.
Babae.
At padadasalan niyo yung, yung ano mo na yun.
Pag, kahit ilang padasal pa.
Sige. Hindi kasi hindi, malabong mangyari sinasabi mo na kukunin mo to. Malabo, hindi ka Diyos para gawin mo yun. Tandaan mo yun.
Tama, may Panginoon.
Tsaka hindi mo ako madadala sa tingin-tingin, ganyan. Hindi lang ikaw na nakakaharap ko.
Sa kanya kagabi.
Mas demonyo pa sa'yo. Hindi mo makuha sa ganyan. Ang kailangan mo, yung ikaw at nung anak mo, magkaroon ng katahimikan. Hindi ganyan. Huwag kayo memorization ng mga tao. Intindihan mo ako? Intindihan mo ako? Intindihan mo ako?
Sabi ko sa'yo, mapangling lang siyang babae.
Ha?
Oh.
Intindihan mo ako? Hindi mo madadaan sa ganyan. Gusto mo? Gusto mo?
Malo, tumatawa, lo.
Bigyan kita ng sample ulit? Ha?
Di na.
Tumatawa.
Ha?
Di na.
Puh! Ha?
Ha? Huwag mo akong ano ha? Kinakausap kita, umayos ka ha? Ha? Kinakausap kita, umayos ka ha? Hindi na ako, hindi na ako.
Oo! Titigil ako!
Alis ka muna dyan.
Pero kapag ginawa mo ulit, anong gagawin ko? Puputulin ko yung puno niyo. Pag ginawa mo ulit to rito. Ha? Makipag ano ka sa akin? Puputulin ko yung puno niyo kapag ginawa niyo to.
Umalis ka muna dyan.
Ulit. Sagot! Ha?
Ah!
Puputulin? Ha?
Ah! Oo na!
Siguraduhin mo.
Okay, dun sa may, ba- may babato dyan.
Dahil kapag ginawa mo uli yan,
Mapangling lang yan.
wala na kayong titirhan.
Babaeng mapangling lang, kaya ka pala ano.
Tandaan mo. Tandaan mo.
Oo!
Umayos ka ng upo mo. Umayos ka ng upo mo. Huwag mo akong dinadaan sa sigaw-sigaw ha. Hindi na ako natatakot sa mga katulad yung ano. Kapanahunan nyo. Kapanahunan nyo, kapanahunan nyo. Iba na panahon ngayon.
Hmm. Alam mo,
Ha? Sumagot!
Oo! Ba't sinisigaw?
eighteen forty-four pa yun.
Kailan la?
Ano, hapon ang umano sa inyo, di ba?
eighteen forty-four, Hapon eh. eighteen forty-four Hapon.
Kinakausap kita.
Ah!
Di ba? Sumagot! Di ba hapon? Oh, eh bakit dito ka sa mga kapwa Pilipino nakipag ano?
Oo! Pag ako nakita, hindi na ako nag- Ah!
Eh Pilipino ka naman, di ba? Oh. Bakit ganon? Kung nakakita ka lang ng masaya, hindi maganda yun, ha? Tanda mo yun. Hindi mo ako madadaan sa ganyan. Sa mga ganyan tirada mo. Kahit na anong gawin mo, kahit anong pagbabalat kayo mo, hindi mo madadaan sa ganyan. Tandaan mo yan. Kahit ngiti-ngiti mo pa ako, wala akong pakialam sa'yo. Dahil hindi lang kayo nang nakakaharap ko. Tandaan mo yan.
Mapangling lang oh. Tingnan mo, hindi siya, hindi siya, hindi
Naman, nag-iba na naman ang mukha niya.
Tandaan mo.
Iba na naman yan.
siya yan. Hindi siya yan.
Tandaan mo yan.
Mapangling lang.
Ang galing, ang galing mo.
Gano'n na kalaki anak mo?
Iba na naman yan. Ang galing.
Ha? Kinakausap kita. Gano'n kalaki anak mo? Ilang taon na siya? Nang nangalay. Sagot! Puh! Ah! Kinakausap kita. Kinakausap kita. Ha?
Trese!
Oh.
Oo, tingnan mo.
Babae, lalaki. Oh, sige na. Pagdadasal namin kayo, ha? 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 Humingi ng tawad sa itaas. Ha? Hindi yan ang, da- ang tamang paraan para maaganti kayo sa mga nangyari sa inyo noong unang panahon. Naintindihan mo ako? Ha? Kami, naging ganito kami para makausap kayo sa anong mga kahilingan nyo.
Ha? Hindi, wag niyo kami tatawanan na porke ganito na hindi mo kaya, kukunin ko to. Nako, hindi, hindi ako naniniwala sa ganyan, ha?
Naka-Diyos din kami.
Tanda mo, hindi ka Diyos, ha? Ha? Nahirapan ka na nga noon. Gusto mo talagang mapahirapan ngayon. Di ka ba naawa sa sarili nyo? Dahil porke espiritu kayo. Ha? Ang kailangan nyo ay dasal. Hindi ganyan, ha? Kinakausap kita. Masinsinan tayo. Hindi mo madadaan sa sigaw-sigaw, ha? Ha? Kahit gaano ka pang sumigaw ng sumigaw dyan, eh hindi mo ako malilinlang, ha? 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 Siguraduhin mo, ha? Dahil kapag kaya ang binalikan mo, yung puno na tinitira nyo, puputulin ko yun. Papuputol ko yun.
Kayo Mito yun ah.
Oh, ha?
Ha?
Kayo Mito.
Ha? Sagot? Ha?
Nakalayan mo ng kandila.
Ano gusto mo roon na ibigay namin?
Dalawang kandila.
Tsaka ano yata,
Sagot?
Pagkain.
candy.
Ano?
Pagkain.
Sabi mo.
Pagkain sa araw-araw.
Pagkain sa araw-araw, anong klase?
Yun lang pala, Diyos ko.
Ano? Anong klase?
Sabihin mo lang sa amin.
Kahit ano. Pwede matamis. Huwag mo na ulitin to, ha? Ha? Normal na tao to. Huwag yung ginagambala. Ha?
Kahit araw-araw pa, umaga, tanghali, hapon, aalalayan ka namin.
Ha? Ha? Bibigyan ka nila doon. Ha? Gusto ko lang makipag-usap sa'yo eh. Hindi naman kita gustong saktan eh. Gusto lang kita makausap kung bakit anong dahilan. Dahil sa nangyari sa inyo nung unang panahon.
Matagal nang gustong kausapin ni Raffy yan. Dito kita ko.
Naintindihan mo ako? Ha? Yung pinuntahan nyo na manggagamot na, na nandun ka. Yung pinapainom sa'yo na tubig, dugo ba yon? Sagot? Hindi siya holy water. Sagot!
Hindi.
Dugo yon. Kaya ayaw mo nang dumanas nun. Ha? Malansa? Sige na.
Ayos na.
Pagbibigyan kita, ha?
Alis ka na.
Ay! Umayos ka na nga po.
Bibigyan ka namin pagkain. Araw-araw, kahit umaga, tanghali, hapon.
Umayos ka na nga po, kausapin kita. Kausapin kita.
Bibigyan kita ng pagkain.
Kung ano yung kahilingan mo, bibigay namin sa'yo, ha?
Bibigay namin.
Alayan ka na kanila ng dasal. Ha? Para sa katahimikan nyo, ha?
Araw-araw.
Ha? Ha? Hindi ko kailangan ng mga pananakot nyo sa ibang mga gamot na ganyan-ganyan ninyo para masabi nyo lang na malakas kayo, ano, ha? Ha? Tandaan mo yun. Ha? Nakikita mo naman siguro kung ano ko. Ha? Ba? Oh, alam mo kung ano ko. Ha? Ha? Hmm. Hindi na tayo kailangan mag, mag hindi na natin kailangan mag-usap. Nakikita mo naman eh. Diba? Oh.
Bibigay sa yung pagkain nyo, ha?
Oo, pasok
Huwag mula bukas o kaya mamaya, gusto nyo?
Mamaya,
Oo.
Mamaya, ha? Huwag mo nang gagambalain to, ha?
papaanoan kita. Umaga, hapon. Para hindi kayo nagugutom.
Kausap kita. Pati yung ano, mga tanggalin ko na to.
Alam ko yun.
Ha? Hindi ka na mapahirapan. Bibigay yung pagkain nyo. Dadasal lang kayo, ha? Ha? Para manahimik kayo. Ha? Ha? Mangako ka sa akin, ha? Taas mo yung dalawang kamay mo.
Aalis ka dyan sa anak apo ko.
Humingi ka ng tawad sa itaas sa nagawa mo yung kasalanan sa taong ito. Taas mo yung kamay mo. Dalawang kamay. Sabihin mo yung sasabihin ko, ha? Panginoon kong Jesus,
Panginoon ko, Jesus.
patawad po
Dahil
sa nagawa kong kasalanan
sa nagawa kong kasalanan
sa taong ito.
sa taong ito,
Hindi ko na po ulitin.
hindi ko na uulitin.
Magpakailanman.
Magpakailanman.
Amen. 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 Mangako ka, ha? Ha? Labas sa katawan niya. Pasok. Pasok. Gising. Pa?
Mariana.
Mariana, gising. Gising na. Mariana. Uy. Una.
Umayos, be.
Buka na maayos. Tubig na.
Tubig na,
Ito, tubig niya.
Tubig, tubig, bigyan tubig.
Oh.
Tatapon na siya. Tubig, tubig.
Doon tayo sa bahay sunod.
Mainom na.
Sa bahay tayo sunod. Para kausapin mo sila.
Magdala kayo ng pagkain doon sa bahay na, eh, sa ano, puno.
Gareth,
Saan may puno dun? Hindi ko nga alam eh.
Hanggang nandun pa kayo, dala niyo ng alalayan niyo ng
alaya mo doon sa may puno ng kay Mito.
Saan doon? Saan yung kay Mito doon pa?
Sa bahay niyo.
Doon sa bungad, yung may, ano, umiista ka ng ano, umiista ka ng kahoy.
Yung sa may three man?
Oo. Yun yung three months sinasabi mo.
Pakiramdam.
Saan doon sa may ano? Sa may
Ayan.
Ha?
Hindi, yung kaharap nila Hazel.
Yun. Mapanglinlang.
Yung may nawasa doon?
Pakiramdam mo.
Yung may tangke.
Okay na. Hindi na ako tulad kanina.
Walang tangke doon.
Hindi.
Bobby, yung ano, Sa labas, sa gate, pagpasok mo ng gate, may puno isang gano'n.
Pagling lang ito, papabalikan to.
Ay, nandito sa bungad.
Hindi.
Di ba lagi kasi tambay
Pagling lang siya eh.
Hmm?
yun dun?
Mapagpanggap sila.
Lagi na
Pagpanggap eh.
Ako bahala sige.
tumatambay dun.
Hindi, yung gusto mong pagkain.
No, okay na siya ngayon, no, okay na. Pupuntahan niyo ba?
Kahit malayo ka, pupuntahan kita.
Sa ano, puno.
Bibigyan kita ng pagkain
Puntahan niyo ba?
Kahapon, kami mo nga doon.
araw-araw. Sasakripisyo ko yung pagpunta sa inyo.
Malakit yan, Martes at saka Biyernes. Yan umaano.
Hmm. Ano na?
Ito dapat yung ialay eh. Ito.
Nasi Gareth na lang mag-send sa'yo ah. Retrato sa akin.
Mas ma- malinaw naman eh pag galing Android eh.
Ah. Oh.
Di ako naka i O S seventeen eh.
Ay, gawa naman ba naman yan?
Ayoko, nakakatakot.
Ba't natatakot ka?
Hindi, baka mamatay yung cellphone ko. Hindi na bumukas eh.
May kanin ka dyan? Lutuin ko to, adobo na lang natin.
Hindi na. Adobo mo, baboy manok.
Kasi
Ay, ayun na naman.
Eh, nakakain na po muna yung gagawin natin.
Yan na. Okay na. Dilat niya. <clears throat> Makiramdam. Ha? Wala nanginginig? Okay na?
Hey, sige.
Tayo ka nga. Wala.
Tayo ka na, tayo ka na.
Tayo ka nga. Pakiramdam niyo yung sarili mo. Ano? Ha?
Okay lang.
Opo. Upo ko na.
Kasi dinadaan-daanan nyo lang siya doon na.
Eh talaga naman daanan hanggang.
Hindi, ibig sabihin, alam niyo may, mayroon na ang laman ng puno.
Hindi ko lang din alam.
Kasi kami nauna dun eh.
Nilalagyan ng pagkain yun.
Kami nauna dun eh.
Matagal na ba bahay doon?
Dahil sila ay gutom din.
Sa, sa lahat eh.
Matagal na panahon na gutom sila.
Kasi nga ito
Naga,
Mga nag-aalisan.
nagugulat ako. Kain ng kain na walang kabusugan.
Ang daming umalis na dati namin kapitbahay.
mm
Kahit busog na, nagugutom pa rin.
Ay, ibig sabihin gutom sila.
Gutom.
Gutom na gutom sila. Palitan natin yung tali.
Kailangan nila talaga pagkain.
Raffy Boy.
Kahit yung trese anyos nga naman na bata, nagugutom.
Medyo maano na yata yung tali niya.
Babae pala la.
Ano ba yan?
Ibig siguro ni-rape din yun yung baba, yung bata.
Kay Dara ba?
Mga Marites, mamaya na kayo mga Marites ha.
Hindi ko na yung bakit.
Kasi...
Okay na yung kamay mo? Ha? Okay na yung kamay mo?
Kasi mga ligaw din yun eh. Hindi mo sila mapapatay kasi patay na sila eh.
Oo.
Di ba sana kung
Patay na sila eh.
Kumbaga sa ano, nag-ano lang sila, naghahanap silang may
mga demonyo sila?
Bibigyan mo.